Nabagok ang isang lalaki matapos mahulog sa andas ng Poong Nazareno habang nahimatay ang isang babae nang pilitin niyang sumampa sa andas. Nagbabalik si Laila Pangilinan.
Hindi pa man niya nasisilayan ang andas. Duguan na ang ulo ng babaeng yan habang nag-aabang sa kanilang bahay sa Palanca Street sa Maynila. Tinamaan siya ng matigas na bagay, kaya naman kinailangan siyang dalhin sa U P P G H Field Hospital. Nabagok naman ang isang lalaking sumampa sa andas at nahulog. Si Daniela Dominguez, hindi na rin tatapusin ang traslasyon ng magulungan ng tricycle ang kanyang hinlalaki sa paa. Nakabenda naman ang braso ng lalaking ito nang magpunta sa field hospital ng Philippine Red Cross. Kwento niya, nakihila siya ng lubid ng andas. Kailangan i-x-ray ang kanyang braso. Naabutan din naming hinihingal ang debotong si Ann. Ayon sa kanyang mga kasama, nawala ng malay si Ann dahil pinilit makaakyat sa andas. Pero sa kabila niyan, hindi raw titigil si Ann sa debosyon.
Namamanata po. Ano ko na po siya, hanggang kahit mamatay po. Gagawin ko po yung ano, para kay God.
Sa tala ng U P P G H Field Hospital, dalawampu't siyam na deboto ang binigyan ng paunang lunas. Halos limang daan naman ang bilang ng Philippine Red Cross mula kagabi hanggang kaninang alas dos ng hapon. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.